Ang luwag pa pala dito, no?
Sasakyan. Pero may isa tayo kasama.
Dito yung lote.
Malapit lang.
Reserve na tayo ng 10,000.
10,000 reservation.
Oo.
Magkano nun monthly?
16.
16 monthly? Parang kailangan ko ng rumakit yata. Hindi na pwede patulog-tulog.
16.
Mga,
16. 10 sa akin, 6 sa'yo.
ano to, mamamasada na ako. <laughs>
<laughs>
Mamamasada na tayo ta.
Sikip yung daan ng kalsada.
Oh, pang isang sasakyan lang.
Pag may nag-park sa kalsada, na,
Dapat walang magpa-park sa kalsada.
bagay, ano naman, tingnan mo, high-end naman daw sa
Kasi pag may nagpark sa kalsada, eh, talagang sisikip nun. Mag-asawa sila, no, Dad?
Oh, may anak daw sila isa, 10 years old.
Oh.
Ba't hindi mahirap ang mga anak?
10,
Kung daw madali lang siyang manganak, sa usapan
eh di, cesarean. Bago ito, Dad. Matagal na pero ba't konti pa lang yung ano?
15 years.
Ah, maganda. Lupa. Oo. Ay, oo, kasi nung nagtatrabaho ako sa ano, Dad, sa SM, andito na to eh. Bakante na to. Tahimik dito, mga ilan-ilan pa lang yung bahay, no? Ayan, no? Bahay-bahay. Sinukwan water, ano na sila, Dad? Oh. F ka?
So, di ba una pa
Bayaran ng month payment ng sahod mo, babayaran mo agad.
Oh,
17 months na babayaran. Pagkatapos ng 18 months, 18 months. Pagkatapos ng 18 months, 10,000 pa. Tapos 17 months. Tapos may 50% payment, pwede ka na.
Oh.
Ng Santa Lucia, Santa Lucia Realty ang developer. Magpa-serve 10,000 Monday or Tuesday. Ano na ba sa Monday?
Saan ba tayo pupunta? Wala ko. Saan ba tayo kukuha ng
Saan matingin mo?
Ilan taon to babayaran? Hulog-hulog.
May 5 years, may 10 years.
Pag 5 years.
9% lang 1. Tapos, after 18 months, babayaran mo na yung remaining na sige, ayaw ko dito sa golf course. Kasi yung mga bola, <laughs> maano sa bubong mo. Sa ayoko naman. Diba? Ay,
Hindi naman yan.
tama lang, doon na lang.
Yun kasi bungad lang yun eh. Wala nang masyadong pasikot-sikot.
Lagay siya ng sarili net. May ano ba siya dito? Solar.
Doon ka na, isa. Dito sana. Oh, masyadong mainit. Something. Golf. Pag nawala ang bola,
Mga business.
Yung Korean, parang Korean.
Meron din may Korean portion.
Pero yung mga investment ba, Korean.
Oo, sir. Ako yung sa talas yung bato, tapos nung nag-time, mga Koreano na mahilig mag.
Oo.
Yung katulad kanina, tutulog din.
Down na na sir.
Well, kaya na tayo, sir.
Sir, okay na. Ano siguro?
Check mo, sir, kung anong schedule mo. Tuesday onward, sir, para maano ko. Tapos pasend ako ng isang ID, sir, para pa-hold ko yung lote.
Hi! Kagatin ka ha? Hello! Oh, wag mo hawakan yung ano. May baby siya sa tummy, oh. Big yung tummy niya, oh. Hi! Ala, blue ang eyes niya. Blue eyes siya.
Guys, in-off mo yung sasakyan.
Oo. Blue eyes. Tingnan mo.
Puti. Ay, yung isa lang.
Oh. Ay, yung isa lang.
Oo.
Hala. Ano to ang tawag sa kanya?
Ay, color.
Oo. Odd.
Odd color.
Oo, odd eye.
Tulad yun sa ano,
Hindi, maganda color yung eye. <laughs>
kila Sanjo, ay, ano, Tukoy.
Ay, mom! Ay, mom!
Odd eye nga siya.
Mom!
Swerte yan daw. Ah.
Nandun sa shoe eh.
Nakapali. Mamyalong lang, mamyalong makanyan.
Ibalik niya.
<laughs>
Kunin na natin.
Ikaw kung ano sa kalooban mo.
First.
Yung tikit-tikit yung bahay na babae. Tikit. Nasa isip lang, pero nasa ay, okay ito, engineer yan. <laughs> Tingnan mo siya, may solar siya. Tapos may sarili siyang net. <clears throat>
Bakit may net?
Yung bola nga, bola, mga tamaan yung pasok na.
Mm.
Pero ano naman yung bubong niya eh.
Mm.
Paano butas-butas yung bubong niya. Matigas kasi yun eh. Pagka,
Ganda nito. Kumukuha din sila, may PRC license din sila, di ba?
oo. Chinek ko naman yung kanila. License naman yung house sa PRC. Shanghai.
Di ba? 10 years muna.
Magkano yan?
10,512.
10,000?
Oh.
5 years, 20K.
Hindi ka naman marunong.
Pero hindi ko kaya ano eh. Baka hindi mo masabi. <laughs> Tapos hindi mo alam, hindi mo alam. <laughs> Sige. Tingnan mo yung existing na bahay. Ano tubig baha?
Wala. Ayan, daan.
Pag magpagawa ka ng bahay na CCTV. Pag magpagawa ka daw ng bahay, yung merong yung construction bond, 300,000.
Oo.
Babayad ka 300,000. Pero maano mo naman yun, marerefund.